Pabagay mo ako! Arig ko! Pabagay. Akin na, nasensya mo! Akin na! Huwag po kayong nagtututok ng baril. Akin na! Oh. Papatayin mo kanina. Po, ako kanina. Hindi po. Abugado ko... ako eh! Babarilin kita. Sir. Sir. Awa. Ano ka naman po? Ay, ba't, bat, bat naman ba po mo kayo ganyan? Bakit mo ako babanggay kanina? Sir, kaya po yung biglang nagkat sa akin kanina. Babanggay mo ako kanina. Babanggay mo ako kanina. Sir, medyo hindi po maganda yun. Babanggay mo ako kanina! Pasensya na po. Hindi ah. po. Papagay mo ako! Amin ko! Papagay mo ako! Papagay mo Sir, ako! Hindi po, hindi po ako lalaman niyo! Lisensya mo! Po. Sir! Lisensya mo! Teka lang mo po! Papagay mo ako! Hindi po yata maganda po yung... Akin na lisensya mo! Punta na lang po tayo ng ano... Akin na lisensya mo! Doon na lang po tayo sa ano... Hindi mo ka ba? Hindi mo ba? Hindi mo, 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 mo ibigay? Sir! Hindi di mo ibigay! Akin na lisensya mo! Sir! Akin na! Huwag po kayong nagtututok ng baray. Akin na! Papatayin mo ako kanina. Hindi ko kayo papatayin, sir. Ah, uh, nung doon po sa pasita pa lang po. Papatayin mo ako kanina. Hindi po. Abogado ako eh. Opo. Abogado, sino ka ba? Oh, pasensya na po. Sino pasensya ka? Po. Hindi ako, hindi. Sino ka? Hindi ho ako lalaban sa inyo, sir. Papatayin mo ako eh. Hindi po ako lalaban. Papatayin siya. mo ako. Hindi po, sir. Pasensya. Akin lang 'yan, chabo. Wag po kayo nandudura. Akin lang. Nandudura kayo sa mukha. Akin Babarilin kita. Akin lang, sensya mo. Sir. Akin yan ito po. Punta na lang po tayo police station. Hindi, akin na. Police station na lang po Bakin tayo. Akin na. Doon na tayo sa police station. Tawag ka. Tawag ang police. Wala po akong contact, sir. Akin na. Wala Bakin po na. akong contact. Akin sa Wala po akong Akin na. Wala po akong contact. Akin na.